Guys, nandito tayo sa simbahan ng St. James na Plaridel. Kaya lang may misa siya. So, ayan. Ito yung kauna-unang simbahang itinatag dito sa Plaridel. So, ayan.
Balik tayo kami
May misa siya kaya hindi tayo makakapasok sa loob. Dito lang tayo sa labas.
Anak mo Santiago, na niloob mo unang makainom sa kanyang kalis. Kami makapaghandog ng haing iyong natanggap na matamis sa pamamagitan ni Kristo at para ng Espiritu Santo, magpasawalang
Tinatag yan panahon pa ng Kastila. Maluwag yung parking lot niya sa labas.
Sumainyo ang Panginoon.
Ayan guys, basahin niyo yung simbahan ng Cuenca, Plaridel, Bulacan. Ito ay kauna-unang simbahang itinayo sa lumang bayan ng mga paring Agustin sa pamamahala ni Reverend P. Pedro Vasquez at ng mga taong 1580 to 1595. Inilipat dito sa Kabayanan noong 1605 sa pamamahala ni Reverend P. Diego Padro. Muling ipinaayos ng taong 1722 ang kauna-unahang kora parokong Pilipino na si Reverend Victorino Lopez na sumama sa kilusan ng mga himagsikan bilang isang pinuno sa ilalim ng Kapitan Jose Serapio ng Santa Maria. Ang simbahan at kumbento ay iginawang pagamutang hukbo at kartel ng mga Amerikanong noong 1899. Ang tagal na niya guys ah. 1580 pa siya ay tinayo. Imagine niyo ilang taon na yan.